Good morning, guys! Punta tayo dito, guys. Tingnan natin ang ampalaya kasi parang ito nang nangyari sa ampalaya, guys. Hala. Noy. Hinog ng ampalaya, guys. Hala guys, oh. Ay, hala guys, hinog na gid siya, guys, ay. Naa na tay liso pang tanom suno next month. Ah, next year na. Hala, dali ra man yan nahinog, guys. Ay. Ano ba yan? Darang isa, guys, oh. Hala, dali ra din siya nahinog. Hala, nahulog diri, guys, oh. Na nahuhulog na sa lupa yung ano yung guys. Yung liso niya, guys, nasa lupa, nahulog na. Ay. Sana marami siyang ano, guys, kunin ko na lang to, guys. Sana marami siyang liso. Ay, itanim ko to. Tara guys, oh. Itanim ko to kasi ano talaga, iba talaga, guys, pag yung hinog na talaga siya, oh, matigas. Hindi siya yung madali lang siya makrak. So ito talaga, mabubuhay ito. Itanim ko to, guys, kasi summer pa naman eh, hindi pa naman winter. Hala, dali na siya kay nahinog. So, tingnan natin, guys, ano ba yung ingay. Yung mga bunga dito, guys, makita ko siya, guys, malaki na. At nalaya yung malunggay na kinatayan ng ampalaya. Hala, ang ingay naman. Doon, guys, kumakatay pa. Ay, ito na yun, oh. Itanim ko to ngayon na, guys. Itanim ko yun, mag-ano ko ng paso. Para ano, kasi hindi pa naman init kami ngayon. Kahapon talaga, very, ano kahapon, gloomy. Wala talaga whole day, guys. Walang sikat ng araw. So, itanim ko pala to. Ito nang nangyari sa aking ampalaya. May nahulog. Ay, nangahulog talaga sa lupa, guys. Itanim ko to, baka mabuhay pa to. So, ay, ito na oh. Kumakatay. Saan ba yung ibang bunga? Tumatago. Marami kasing dahon eh. Yung dahon sa malunggay. Yun, guys. Hala guys, may bunga na ang ating papaya. So, ito lang, guys. Nag-ano lang ako, di ba? Kasi tiningnan ko sa malayo. Anong nangyari sa ampalaya? Na-open pala siya. Kaya yun. Nahinog na. May dalawang nahulog. Magkuha ko ng tubig para linisan ko yan. Alam nyo guys, dito tayo sa ano guys. Tumutubo na ang ating Kuan guys, ano ba yun? Ay, pitsay. Doon, yung pitsay na tinanim ko dyan, tumutubo na. Pagkatapos, yung cilantro, wala pa si cilantro guys. Oh. Hindi pa nagpakita. Ang pitsay kasi, madali lang siyang muturok, mutubo. Kaya yun, oh, lalo na palaging ano, nag-ulan. Ay, dali ra kayo ang pitsay. So, yun lang guys. Ano, dito lang tayo guys. Hanggang dito lang po tayo guys. Oh. Porma pa dyan ang palaya pero wala na. Bungkag. Okay guys, maraming salamat sa inyong mga suporta. Daghan kayong salamat guys. Bye bye.